Meron naman tayong i-share ngayon na about na unit mga lods. So ito pa yung XRM mga lods. So ayan. So hindi makapaniwala si sir mga lods na yung unit niya ay kinain ng daga yung wiring. So ayan, ipapakita natin mga lods. So itong motor mga lods ay 1 month pa lang kay sir. So ayan, bagong bago pa. So ito yung sangi mga lods, kaya di siya mag-charge ng battery. So ayan, kinain ng daga yung wiring niya mga lods. So nagpalit na rin siya ng battery bago pero ganun pa rin. Pero yung positive mga lods, pag i-start sa kanyang susi ay umandar naman siya. Pero pag tinanggal na yung positive itong wiring mga lods ay namamatay yung motor. So ito yung dahilan mga lods. Ayan. 1 month old pa lang na unit mga lods. So ayan. So yun lang yung i-share natin mga lods. Peace out.